I used to float, now I just float.
Power off.
Ano ba yan? Diyos ko po! Ah! Diyos ko! Diyos ko! Diyos ko! Ano, ay sarado mo yung kurtina dyan? Nakikita ko uma-acting eh. Sarado mo.
Hi mga kagalgalans out there, kasama po natin mula sa Montalban City ang isa sa mga maingay sa social media at kinagagalak nating mga L G B T Q I A plus community, ang nag-iisang Arman Macasusi.
Natutuwa ko dahil na paunlak mo ko. Saka idol din kita. Idol din.
Ay!
Hindi ko sukat akalain na na-interview mo ko. Malaking karangalan ko kaya yun na. Kasi dati na-interview mo si Magdalena Pax.
Opo.
Wow! Sana ma-interview mo rin ako.
We like to commend you at kami ay humahanga sa iyong kagalingan sa pag-arte at pagdrama sa any social media platform.
Oo, sobrang salamat naman talaga kung oh, hindi ko sukat akalaan nga na maraming kumagaya sa akin na mga ginagaya yung, bo- yung boses ko, dinadab nila.
Oo.
Katulad yung sila Delis Trillo, si Tilden, ginaga, inaano rin ako, nakiki, ginagaya niya rin ako.
Eh, anong pakiramdam na ikaw ay nagkakaroon ng konting boses, platform na nakikilala ka ng karamihan sa atin?
Alam mo, bago dumating ako dyan, marami mga pagsubok na dumating. Minsan sumuko na ako sa TikTok. Nag-close na ako dyan sa TikTok. Sa dami ng basher nung araw.
Ah, okay.
Parang hindi ko kinaya. Pero marami, uh, nagpapasalamat pa rin ako kasi marami nagmamahal sa akin na hinahanap ako. Kaya ibinalik ko yung, nag-ingay na naman ako sa social media.
Oh. Oo, oo. Anong dahilan bakit mo siya ibinalik?
Parang siguro yun ang mundo ko.
Oo, oo, pag-arte.
Mahal ko siya.
Oo, oo.
Namimiss ko minsan kasi nag, uma-acting ako mag-isa, parang, parang akong ano eh, yung bigla, bakit? Huwag mo akong pagsasabihan ng ganyan, wala kang karapatan. Hindi mo alam ang pinagdaanan ko, tandaan mo yan. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko, kaya wala kang karapatan ni Katiting na husgahan ang pagkatao ko.
Yeah.
Ah! Mga ganun emote.
Galing! Ano bang naging dahilan at nag-acting-acting ka?
Kumbaga nangangarap din ako sana ma- madaanan man lang ako ng kamera, yung, yung kahit na snatcher ako, kahit na yung kahit tindera ako na nakikipag-away na tindera ako, kaya chismosa ako, yung mahagip lang ako ng kamera, masaya na ako, na kahit, kahit hindi ako bigyan ng pera, masaya na ako sa ganun.
Ah, okay.
Yung ganun nangangarap, pero sa sarili ko, dahil pag sinabi ko yung pagtatawanan ako, di ba? Alam mo na mga Pilipino mahilig sa judgmental, di ba?
Oo.
Lalo kapag wala ka pang pangalan, sasabihin sa'yo ganyan, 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 di ba?
Oo.
O kaya minsan sinasarili mo na lang yung pangarap mo dahil ayaw mo sabihin, dahil Magsasalita ka palang hihilahin ka agad ng pababa. Yan ang ugali ng mga Pilipino minsan.
Oo.
Hindi lahat ha.
Ano ang gusto mong sabihin sa mga ikaw na nga ay nagbibigay ng kaligayahan sa lahat, eh binabash ka pa din?
Hindi naman maiwasan ng bash, mahalin mo na lang, wag mo na lang patulan.
Oo.
Kasi kapag ako binabash talaga, okay lang. Pero pag pinipersonal na lang ako, pag pinipersonal, binablock ko talaga. Hindi, kasi kapag pinatulan, ah, totoo yan, bakit?
Ah, okay.
Patunay. Pag nakipagtalo ka pa, yung ibang mga ibang nagko-comment dyan, gagayahin ka ng ibang kabataan, magagayaga, ay, nandito pala yung kiliti ni Arman para mapikon.
Ah, oo. Oo, oo. Ang galing.
Gagayahin ka na, hindi, hindi na maba. Kaya ang ginawa kong technique, kapag pinipersonal na ako, pasimple, kunya nagsasa, kunya na uma-acting ako na, inay, tama na po, inay. Pero hindi nila, binablock ko na yung nagko-comment na ganun. Habang uma-acting ko, binablock ko.
Oh, okay. Wala kang pakialam kahit mabawasan. Mabawasan ang mga followers mo, dead ka.
Hindi naman, kasi okay na mabawasan kapag toxic na talaga.
Ah, okay. Galing ah.
Diba? Kasi kapag masyado ng toxic na, masama sa kalusugan yun eh.
Oo, ang galing.
Masama sa kalusugan, lalo't kapag alam mo naman hindi totoo.
Bigyan mo naman ng isang sample ang mga bashers mo dyan. Sige, bigyan mo sila ng isang aktingan.
Akala nyo ba? Akala nyo ba nakikita nyo kung tumatawa ako? Akala nyo ba nakikita kong masaya ako? Akala nyo lang yun. Kasi kapag may problema ako, sinasarili ko lang. Kapag may problema ako, nag-iisa lang ako, umiiyak ako, pero hindi ko ipinapakita sa inyong lahat. Dahil lumalaban ako. Pero ito masasabi ko sa inyong lahat. Kapag tayo may pinagdadaanan, kapag tayo may pinagdadaanan, kausapin mo lang ang Diyos. Dahil makikinig sa'yo yun, dahil walang imposible sa Diyos.
Wow! Galing talaga ni Arman. Bakit saan mo kinukuha yung inspirasyon na yan? Kasi di ba lahat ng mga nagdadrama, kahit naman mga artista eh, meron niyang pinaguhugutan.
Si Mars, si Miss Maricel Soriano ang pinaka-idol ko sa lahat.
Ay, wow!
Gusto ko yung mga mata niya na umaarte, pati yung pag...
Oo, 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 oo.
<laughs> ano, sabihin mo ang totoo, yung mga ganong eksena, di ba?
Oo. Inagaw mo ang lahat sa akin.
Inagaw mo ang lahat sa akin. Kaya kong abutin ang langit.
Yeah! Yes!
Ayoko ng putik! Ayoko ng mabaho!
Yes!
Yung mga ganon, di ba?
Oo, pareho tayo, Maricel Soriano.
Oo, oo.
Lahat naman yata ng kabaklaan ay hinahangaan, di ba?
Ang mga kabaklaan. Kasi nasa kanya na yung talent.
Oo.
Magaling sumaya, magaling mag-comedy.
Yes.
Magaling lahat.
Oo.
Kaya the best talaga. Kumbaga kapag pinapanood ko talaga, lalo na yung pelikula niyang ano, yung, yung, walang Pasko, walang bago taon, walang magbabagong taon!
Mm. Ah, yes. Ang galing.
Walang magbabago taon sa itong pamilyang ito. Wala! Mga ganun, di ba? Yun ang mga gusto kong eksena.
Oo. Oo, iyan nga ang dahilan siguro kung bakit kami minahal ng mga tao.
Oo.
Kasi ang acting mo may may puso, may may puso, tsaka may may lalim.
May puso talaga. Saka yung kapag yung mata ko, kahit hindi ako nagsasalita.
Ah, okay.
Subok. Yung mga ganon, yung, yung maarte ka na kahit di ka nagsasalita.
Oo. Akala ng karamihan ng una, ang paborito mo ay si Miss Nora Aunor kasi ang mga mata mo ay sumisiklat.
Oh, si Nora Aunor. Una talagang idol ko si Nora Aunor.
Oo.
Pero ang gusto ko kay Maricel Soriano, kasi si Nora Aunor parang hindi palaban eh. Si Maricel kahit na inaapi, lumalaban eh.
Ah, ah yes, tama.
Di ba lumalaban, wala akong pakialam kahit mayaman ka.
Oo. Oh, yes.
Gaganon pa rin, di ba?
Ibig sabihin ba si Arman ay palaban din? Sa buhay?
Sa tunay na buhay, mahina.
Ay, mahina.
Ma, hindi, palaban ako sa buhay, sa pamilya.
Oo.
Kahit na gaano kahirap, di ba rin ako mahirapan, ayoko lang mahirapan ang pamilya ko.
Mm.
Ayoko nakikitang nalulungkot ang pamilya ko. Gusto ko kahit ako nalulungkot, nakikita ko ang pamilya ko masaya, walang problema. Kasi kapag nakita ko ang pamilya ko na may problema, kahit hindi sila magsalita, apektado ko. Basta pagdating sa pamilya, talo ko.
Okay. Talking about pamilya, napanood ko sa isa sa mga ah, live mo na hindi rin ma- medyo maganda ang mga nakaraan mo. Sabi, ito ba ang dahilan ku- kung bakit ganun kagaling umarte sa drama skits mo?
Yes, kasi minsan kinakausap, kinakausap ko yung salamin eh.
Oo.
Nakikipag-usap ako sa sarili ko.
Mm.
Bakit? Ano ang pagkukulang ko sa'yo, Arman? Bakit ganun? Ang bait mo naman, bakit ang damot ng tadhana sa'yo? Minsan uma-acting ako ng ganun.
Mm. Naging maramot ba ang tadhana para kay Arman?
Oo, naging... <laughs>
Talaga? Eh, ikaw ay successful ngayon, ha?
Hindi, ang sa akin naman, hindi naman ako naghahangad maging successful. Ang gusto ko lang yung sa pamilya ko, ah, hindi nagugutom, kahit simple lang kami, kahit na kahit na mahirap lang kami, wala kami nararamdaman, wala kami sakit.
Ay,
At higit sa lahat, kailangan may takot tayo sa Diyos. At saka isa pa, may respeto, ah, malaki ang pag-unawa. Yun ang gusto ko sa pamilya. Ayoko nang, ayoko sa pamilya na palaban. Yung maliit na bagay magiging palaban.
ah, mga acting mo, kung ano lang maisip mo dyan, ang galing mo, ang galing mo mag, ano, switch ng emotion.
Ayoko. Ano, oo. Oo.
Minsan, gaganyan ka, tapos minsan, oh, ang, ang galing mo, doon ka nga kinahangaan ng lahat.
Iba-iba, iba-iba ng, oo. Siguro sa kara, siguro dahil sa karanasan ko.
Ah, yes, oo.
Dahil ang dami kong karanasan na hindi nila alam.
Ah, okay.
Minsan naglalakad ka na hindi mo, hindi, hindi ko alam na malayo na pala nararating ko dahil sa tindi ng problema ko. Kasi may anak ako eh. Yun ako, oo, may lima ang, totoo talaga may mga apo na ako.
Anak na? Katotoong anak yon. Nasaan ang asawa mo?
Wala, iniwanan ng mga anak ko. Tapos namatay na yung, namatay yung asawa ko, napatay na. Sa akin lahat ng mga anak ko.
Ah, ayan ang hindi alam ng karamihan. Meron ka palang anak, Arman.
Oo, meron akong anak.
Oo.
Ang karanasan ko, kumbaga, lahat ng klaseng hanap buhay pinapasok ko. Magtinda ng dyaryo, magtinda ng pandesal, magtinda ng fishball, mag-construction, kahit hindi ko alam ang construction. Nag-construction ako, nagbuhat, nag, nag-aano ko ng buhay, nagpapala ko, nag, kahit wala akong alam, ginagawa ko para sa mga anak ko. Alam mo, ito muna experience ko, ah, hindi, hindi, hindi ko makakalimutan. Yung Na-hospital yung anak mo. Kasi na-hospital yung anak mo, walang-wala ka na matakbo, wala kang pera. 'Di ba? Ngayon yung anak ko, kasi wala, wala, wala nang nanay yun eh. Kumbaga yung, yung nanay nung, ah, ay, wag na natin. Basta ako nagbantay sa ospital, wala nagbabantay. Ang ginagawa ko, kasi ang anak ko fifty-fifty na buhay nun. fifty-fifty pwedeng mamatay. Ang ginawa ko, wala na akong pera. Kailangan maibili ng gamot. Sabi ko, ate, buti mabait yung katabi ko sa ospital, sa National Children. Ate, baka naman pakisuyo, bantayan mo yung anak ko. Gagawa lang ako ng pera. Kasi piling ko ako lang talaga. Sa, haba, alam mo, naglala, al, alam mo, kahit gutom na gutom na gutom na gutom ako, nagugupit ako, twenty twenty gupit yun. Ang inuuna ko, yung pang-maintenance ay pambili ng gamot ng anak ko. Mas inuna, tas bumili ko ng kanin at nanghingi ako ng sabaw. Mas pinapriority ko talaga na gumaling yung panganay ko. Kaya sa, sa totoo lang, minsan naglalakad, naglalakad ako kung hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hanggang hindi ko alam, ang layo na pala narating ko. Minsan nakasakay ako sa jeep, nalagpasan sa sobrang tuliro ng utak ko.
Ikaw bilang isang may boses na sa social media, ano ang nais mong aral na ibigay para sa amin lahat?
Ito lang ang masasabi ko, naniniwala talaga ako kahit marami tayong pagsubok sa buhay, kahit marami tayong pinagdadaanan, yung pagsubok na ay regalo ng Panginoon yan kung para, para tayo tumibay. Naniniwala ko kahit, kahit baku-baku pa yung pinagdadaanan mo, ibig sabihin para, pag, ano yun eh, assignment yan eh, para maging matapang ka. Ah, hindi ka matututo kung, kung wala kang pagsubok sa buhay, pero lagi ka magdadasal. Ang kakampi lang natin ang Diyos talaga. Kasi kapag walang-wala na ako, bumubulong lang ako sa Diyos, Lord, tulungan niyo ako, parang bibigay na ako. Ayun, isang araw, okay na.
Grabe, no? Pinahanga mo ko kasi hindi lang yung acting skills mo palagi namin pinanonood sa mga live, sa kung saan social media platform, but yung panuntunan mo sa buhay, yun ang gusto naming mas malaman at mas matutunan ng bawat manonood. Ano ang gusto mong iparating sa mga tao na nandyan at patuloy na humahanga sa isang Arman Macasusi o Armansalon, ang pinasasaya ang bawat isa sa amin?
Oh, naku, unang-una sa lahat, si Arman, ah, lagi magpapakumbaba. Si Arman laging mabait. Si Arman kahit, kahit batuhin nyo na kahit anong klaseng bato, mananatili pa rin matibay at marunong rumispeto at may takot sa Diyos. Saka si Arman, ah, hindi feeling sosyal. Si Arman magiging parang Arman pa rin kahit kung sakaling mag, maging okay ang buhay ko, ano pa rin yung parang Arman pa rin na, na nagkakamay, na ordinaryo, na walang magbabago kay Arman, lalong magpapakabait. Habang, habang ako'y nakikilala, lalo kong magpapakabait at lalo kong magpapakumbaba. Dahil naniniwala ko, yan ang pinakapuhunan ng tao para mahalin ka. Kasi yun ang gusto ng tao eh. Hindi yung talent mo. Hindi, oo, okay yung talent mo. Ang gusto ng tao, habang tumataas ka, nagpa, lalo ka yumuyuko.
Payuko na ka ng payuko kasi mas mamahalin ka, hindi ka nila iiwan.